Sundin lang ang batas.
Mhm. Mm, mm.
May batas naman, eh, ang gobyerno talaga namang, ah, kailangan nagre-respond 'yan sa hinaing at damdamin ng tao, eh, and definitely, ah, one thing's for sure na yung sinabi yung mga sinabi at mga issues na ni-raise ng ating pangulo, ni Pangulong Duterte, eh, mga damdamin 'yan ng maraming tao, eh, na siya lang
Mhm. Mhm.
Mhm.
ang nagkaroon ng lakas ng loob magsalita and put it to that level. So, ibig ko sabihin, as a government, sinasagot mo talaga dapat yun, ina-address mo talaga dapat yun.
Oo, isa 'yon.
So, um, in in that sense you know, just do our job, 'di ba? Um, let's you know, government just has to do their job, merong political crisis na nangyayari, address it. You know, lahat ng issues na na ibinato, address it properly, legally. And then yung mga grievances na ni-raise, address it.
Mhm.
Magkakaroon ng, ah, sagot at kapayapaan ng damdamin ng mga naghihimutok, 'di ba?
Mhm.
Gano'n po.